Ay, nag-vlog pala ako.
Ha? Danaw? Ha?
Vlog.
Ay, hindi, pang ano lang yan. Kasi minsan may mga nagrereklamo, may kulang eh, ganun eh. At least may ebidensya lang. Lalo na yung maraming item. Tara, tara. Pumunta natin. Hello.
Ay, mamahalin yata.
Kamo.
Oh! Tara natin, sir.
Hindi, kami na, sir. Kami na.
Sige, sir.
Magaan lang yan.
Okay. Ma'am. Yun. Okay. Thank you.
Sa London, no, sir, na?
Sila din.
Okay, sige na, ito na. Okay, bye! Okay, bye. Sir, sasakyan mo, sir?
Ito po.
Anak! Nak, taas mo na, ikaw na. Ito lang, sir.
Ito po. Daming order guys, sisig special. So dito to sa may GSIS Village. Ayan. Mukhang masarap yung luto ni nanay dun. So hatid na natin yan. Sir, andito po.
Pagkain po.
Ah. Ayan. Okay. Sige sir, okay na. Yan sir.
Kulang tayo.
Ayan.
Ito lang pong mga naka-plastic.
Opo, yan lang po. Yung mga ano. Mas, saan yung ano, Yusan Logistic?
You said, ano pong ano niyo po?
Transportify may dadrop lang, boss. Orient Freight.
Ah, Orient Freight, sir. Yung gate na bukas po yan, malaki yun. Paglampas po ng ngayon. Pasok po kayo sa loob. Yung may tao po ngayon, pasok po kayo sa gate niya.
Okay.
Kaliwa.
Kaliwa. Okay, sige. Thank you. So, logistics. Hindi mo siya, ano. Kanina kasi dumating ako, wala pang 1 p.m. So, kaya pala may waiting time yun. Kasi pag tinamaan ka ng lunch break, yari. Waiting ka talaga. <clears throat> So guys, may na-swipe tayo. Priority Quiapo to Valencia. So, taka ako, matagal walang kumukuha sa kanya. Siguro nga natatakot yung iba, baka akala maraming road closure. Although marami namang road closure. Pero siguro naman, hindi naman mawawalan ng daan doon.
Tsaka wala na nagrarally guys, November 18, wala nang rally, tapos na. Marami lang saradong kalsada. Inaabangan yung mga, siguro baka may mga magprotesta. Sarado yung Ayala Bridge eh. Tapos yung Pamindiola, sarado. Part of Recto, sarado. Yung papunta sa Malacanang part ng Recto. So, sa may Morayta lang ang open daan doon.
Hello po.
Hello po. Sir, sa Lalamove po. Sir, <clears throat> tanong ko lang po ano.
Nandyan na po kayo?
Opo, may SM Manila na po.
Ah?
Sa may SM Manila.
Ang pipikapin ko ang mga palapa lang po at saka mantika, mga plastic.
Ah, okay, okay. Sige po, sige po. On the way po ako. Thank you.
Sige po. Diyan na po kayo sa ano, sa Golden Mosque.
May nakalagay dito na Bayaning Tsuper, Karunungang Kabutihan. Doon po sa mismong nakapin location.
Dito sa
Bale, nandito na po mismo. Ano sir, anong palatandaan sir nung ano?
yung tapat ng Golden Mosque po.
Tapat ng Double Golden Mosque. Okay.
Opo.
One way ba yan sir? Paikot. Ayan sir, nandito na ako.
Ah?
Sa may Golden Mosque.
Yung nakakulay.
Para mga balitang kangkakalo pa lamang kasulukon nagaganap at magaganap ay sila sa Metro Manila. Luzon. Sir, Lalamove.
Papapunta, sir.
Delivery. Delivery.
Ano yan, sir? Ano pa-delivery nyo?
Galing sa Quiapo eh. Galing sa...
Galing.
Tawagan mo sir yung nag-book. Yan. Yan.
Yan. So guys, na-pick up na natin t-shirts. So, tingnan natin lang. 3 kilometers away lang.
Your route may be affected by Philippines floods.
O, flood daw.
Aurora Boulevard is closed.
Nababaliw yata si Google ngayon. Wala namang floods ngayon. So, 3 minutes. Lapit lang. Hatid na muna natin to. So, time check tayo guys. 3:54 p.m. So, ngayon lang tayo naka hanap ulit kasi dumaan muna tayo dun sa isang ano, personal na lakad natin. Pumunta lang ako sa isang supplier namin. So, hatid na natin to.
So guys, delikado yung pwesto nila dyan, oh. Tambayan pa dun. Mamaya, mahagip sila dyan eh. Yan oh, <laughs> may gaming chair pa na pink. Yan oh. E. Rodriguez going to Cubao. May mga rugby boys pa, yun oh. Ano na, nakakasira yan sa imahe ng QC. Ayun oh, rugby girls oh.
Hello?
Hello ma'am, Lalamove po ma'am, nandito na.
Okay po.
Okay.
Thank you po, palabas na. Thank you.
Thank you. So guys, na-drop na natin. So tingin tayo. Hanap tayo ng rutang di masyadong matraffic. Importante yun guys na mapuntahan niyo yung rutang di matraffic. So iniisip ko, bumaba ako dun sa may Bahay Toro. Tapos yung mga tamang pa-Manila lang, tapos ang daan mo dun sa mga side roads lang. Yung mga Banawe. Yan. Kasi pag babalik ka dyan, mga EDSA ka Makati, Mandaluyong, sobrang traffic na dyan. So hanap muna tayo ng may... Ay, hindi, baba muna tayo ng ano, magigilidan. Grabe naman to, Diliman to Makati, 185. Ma'am Yaris, Isawan. Ito pala yung ano, sikat no. Kailangan pa sir, o dyan. Yan lang. Okay na.
Hello ma'am. Lalamove po ma'am, nandito na po sa Boro.
Okay po.
Oh, ma'am, silver na ano sasakyan. Naka-hazard lang po dyan sa mag-hazard. Sasakay lang yung Nacho. Ito.
Yes, sir. Yan po. Sakay na, guys.
Okay guys, na-pick up na natin. Pooling to. Ang rate niya is 300 lang. Kinuha ko na siya kasi madadaanan naman yung ano eh. Pagtapos nung sa Mang Laris, diretso tayo sa dyan sa Malate. Ngayon, pagtapos kay Mang Laris, maghahanap na tayo ng booking dun sa area na dun banda. Tapos pag nakuha natin, eto na, idadrop na natin itong mga nachos. So, pooling naman yan, hindi ibig sabihin hindi minamadali. So guys, nag-start tayo ng booking, ano, 10 a.m. na, 10 a.m. May scheduled booking tayo kay Transportify. Tapos yun nga, inabot ng lunch break. So nagkaroon tayo ng waiting time na 30 minutes. And then, kaya natagalan pagdating dun sa ano rin, dun sa pagdating sa Manila, ang daming mga saradong daan. Nagpaikot-ikot pa. So kaya dun din nagtagal. Tapos medyo natagalan din tayo sa ano, pagkuha pa ng booking kasi nag-pick up din ako sa supplier namin. Yun naman personal na lakad. So tingnan natin itong Sampaloc na to. Hindi kaya ito yung ano, yung bagong food avenue dyan sa Sampaloc na dinadayo. So nandito na ako ma'am sa may ano eh. Kanto. Kanto ng De Los Reyes tsaka Kampa ma'am. Oh, ang daming kainan. So guys, ang daming kainan dito. Padre Campa sa may UST. So okay na siya. Hanapan natin ang kasabay itong pooling na to. So teka. So guys, may nakuha tayong booking. Sampaloc to ano ba to? Tomas Mapua. Oh, Tomas Mapua lang. Malapitan lang. 278. Tawagan natin kung ano yung sasakay.
Guys, karambola na rito. Alam nang ginagawa pala. Ginagawa yung daan eh. Hindi pa inarangan dun para kung ayaw magpapasok. Hindi na nakapasok yung mga sasakyan. Umpisa pa lang ng kalye.
Saan ka rin, sir?
Sa pin. Sir, nandito ako sa may harap ng Latoka. Tama ba? Kasi parang dito nakapin eh.
Saan po, saan po?
Harap ng <clears throat> Latoka. Sir, Lalamove nihintay nyo?
Bye-bye.
Sa, opo, yung
Jerome.
opo, dito. Hindi rin ba ito?
Dito po.
Atras pa.
Ilang ano yan?
Lima, ito sir.
5? May babayaran, boss?
315.
Ano ano yan?
Dito, sir. Ito.
May number ba?
Opo, limang box. Limang box. Itong limang box na, sir.
Pwede kayo
Hello, sir. So guys, yan lang ah. Electric fan tsaka yung box. So, San Andres to. Tignan natin baka may makagit pa tayo dito. Hello. Hello, ma'am. Lalamove po. Nandito na.
Ay, sige, sir, baba ako.
Opo, yung galing sa ano may Pedro Gil malapit. Hello, ma'am.
Saan po yun, sir, banda?
Yung silver, sir, na kotse. Ay, ma'am, silver na kotse. Nakikita niyo. Naka-hazard ako. Po, ma'am, pahintay po dyan. Ikot lang ako.
Okay, sige po.
Sa road 4 po. Huwag niyo naman baba para pa, ano,
Ah, sige, sir, sige, sir.
eto, patumbok na ako ng road 7. Kaya kakaliwa na ako ng road 7. Yan na si ma'am. Sa Lalamove po. Opo, andito po sa likod. Ayan, dali pa.
Yan guys, so tingnan nyo. Time check tayo ngayon, 8:50 p.m. Sa Lalamove, wala. Transportify, isa. So kung dito sa Maynila, ganitong oras, bihira. Lalo na sa mga outside Metro Manila. So, huwag kayo magpapaabot talaga ng gabi na sa outside Metro Manila. Medyo mahirap na maghanap ng booking. Ang mangyayari niya, ang gagapang kayo pabalik ng Metro Manila. So, make sure na kung maglo-long distance kayo guys, ano, maaga-aga. Para kasi pag halimbawa nasa outside Metro Manila kayo, meron pa mga pabalik dyan na pa Metro Manila. Pero ngayon wala talaga eh. Oh. Ito, isa rin lang. Oh. Bihira nga yung ganito eh. Meron si Transportify tapos wala si Lalamove. Kung magkaroon si Lalamove, kidlat lang, ang bilis. Wala kaagad. So guys, na-pick up na natin, tiles lang, isang box ng tiles. So dito lang sa may Pablo Ocampo hanggang Makati, hanggang sa Opus Mall sa Ugong Norte. Yung Palibis. So medyo okay na rin do kasi from doon, medyo malapit-lapit na rin pa home base yan eh. So naka-on lang yung Lalamove natin, tinitingnan natin kung may masasabay tayo. Kaya medyo ang takbo ko, takbong pogi lang. Hindi masyado mabilis kasi baka sayang eh. May mahagip tayo. Sayang din. So nag-start tayo ngayon 10 a.m. 9:22 na eh. So pag na-drop natin to, 12 hour grind tayo. So ang hinihit ko lang naman na target is 3K gross eh. Net, yung ibig sabihin 3K na net na. Hindi pa bawas dun yung gas tsaka maintenance. So yun lang. Yun lang goal ko. Sana nga kung mas maganda yung mga 3K gross na yun, mga 8 to 10 hours lang mahit mo na eh. Kaya lang parang imposible. Pag dito sa Metro Manila, sobrang traffic.
Kanina, ubos-ubos ka sa traffic dyan sa may Espanya, tsaka yung, kasi sumortcut ako dun eh, Pasampalok. Dadaan sana ako, kasi iniiwasan ko yung Espanya. Dahil may mga nagrarally pa dyan sa may Welcome Rotonda, dagdag pa sa traffic. So yun, check-check na lang tayo ng mga hagip na booking.
Please scan QR.